Yan, magandang umaga po sa inyo mga ka-hunters. Ito naman po yung pag-usapan natin, itong ten centavos. Paano ba nga natin malalaman na ito ay isang silver? Kasi ang ten centavos po na ito ay halos kasing laki po noong ten centimos po na oh, ten centavos po na pana, uh, ganito rin na ang kulay. Pero is, yung isa po ay yari sa nickel, nickel brass. At ito naman po, ito, ito, ito pinapakita ko nito, ito po ay gawa sa isang silver po. Ha? Yung, ayan, ipapakita ko po sa inyo ano ang pagkakaiba. Sa reverse po mga ka-hunters, malalaman natin ang pagkakaiba. Ayan. Ito po ay makikita, ayan po, nakalagay ten centavos, Pilipinas. At ang reverse po nito, ayan. Ayan o. United States of America yung reverse po, nineteen forty-five. Ito po yung panahon o Commonwealth po na sinasabi. Panahon ni Manuel L. Quezon siguro. Hmm. Ayan. At ito naman po yung isa na ten centavos. Ayan, ten centavos din po yan. Makikita po natin. Ayan. Kung titingnan po natin ito, mas malaki po itong side na to. Ito to nasa ganang kanan, mas maliit itong kabila. At makikita po natin yung obverse po nito ha. ten centavos sa taas, parehas yung image po niya, babae nakatayo. Tapos Pilipinas po. Hmm. Tapos dito naman po sa kabila ay yung taon po kaagad kung saan, kung anong year na ginawa po itong baryang ito. Yan. Mm.
Yan, silver. Ito, silver po ito. Ito, to, silver to. Ito, nickel brass lang po. Yan ang reverse po nito mga ka-hunters. Ha. Yan. Reverse. Malayong malayo din po ang reverse po niya. Ayan. At makikita po natin sa reverse. Yan. Dito sa gali-, yung, uh, sa gawing kaliwa, kaliwa po, yung United States of America, kung saan tayo ay nasa ilalim ng pamamahala ng Amerika. At makikita po natin sa baba yung taon nineteen forty-five. At dito naman po sa gawing kanan, yung isa pong nineteen, uh, ten centimo o centavos, nakalagay po na po dyan yung Central Bank of the Philippines. Hmm. Yan, yung pamamahala po, ito ay nasa sa atin ng pamamahala. Malaya na po tayo dito. Yan ha, mga ka-hunters ha, silver at saka yung sinasabing, uh, tawag dito, nickel brass. Yan mga ka-hunters ha, yan, isa muli. Pag kayo may mga coins na magaganda, yan, bumili po kayo ng capsule, yan, ganito. Plastic na yan, capsule, plastic, at ilagay nyo po dyan yung mga, yung barya po, lalo na kung magandang kondisyon. Marami naman pong nabibili niyan online. May mga sizes po. Ito pong mga barya na ito, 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 itong ten centavos na isa, bibihira na rin po ito makita sa merkado at wala na talaga. Karamihan mga hawak na po ito. At ang karamihan dyan ay wala sa maayos na kondisyon, marumi. Hmm. Marami na akong sinubok na panlinis pero hindi umobra yung iba. Yung may mga kulay-kulay green. Hmm. Ayan po. Dalawang uri ng barya. Pagkakaiba, silver at saka nickel brass. Ayan po. Kaya <clears throat> yung sa may mga pera, sa may mga pera, yan, pwede rin po kayo mag-invest niyan. Tapos sa mga kakilala, pwede nyo bilhin. Tapos i-resale nyo po. <clears throat> Para kumita po kayo. Hmm. Okay? Ayan po mga ka-hunters. Hanggang sa muli po. Sana makahanap ulit tayo ng ating makukontent.
Napakahirap po maghanap ng mga coins ngayon. Lalo na po yung mga luma kagaya nito. Karamihan po kasi nito mga medyo marumi na po, mga hindi na, wala na po sa maayos na kondisyon. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye po, bye-bye.